Isa sa mga ambisyosong proyekto sa Cebu ay ang The Rise at Monterrazas, isang high-rise condominium na itinayo sa gilid ng bundok at hango sa disenyo ng Banaue Rice Terraces na pinangunahan ng civil engineer at content creator na si Slater Young. Gayunpaman, humamon ito ng malawakang batikos mula sa publiko at mga environmental groups na siyang dahilan kung bakit si Slater ay nasa gitna ng kritisismo ngayon dahil sa mga isyu sa kaligtasan ng estruktura at pangangalaga sa kapaligiran. The Philippine Showbiz List presents buong detalye sa Slater Young and Monterrazas issue. The History of Monterrazas de Cebu. Ang dating Pinoy Big Brother winner at ngayon kilalang civil engineer at real estate developer na si Slater Young ay pumasok sa mundo ng property development noong inilunsad niya ang proyektong The Rise at Monterrazas, isang luxury condominium sa loob ng Monterrazas de Cebu sa Barangay Guadalupe, Cebu City. Ang The Rise at Monterrazas ay isa sa mga pangunahing proyekto sa loob ng Monterrazas de Cebu, isang malawak na development sa gilid ng bundok. Saklaw nito ang 200 na ektarya na residential area na sumasakop sa mga barangay sa Cebu. Noong 2007, nakakuha ito ng Environmental Compliance Certificate mula sa DENR Region 7 na nagpapahintulot sa pagtatayo ng mga proyekto sa lugar. Subalit, ayon sa ibang lokal na ulat, ang lugar ay ilang ulit ng sinuspinde o binigyan ng cease and desist orders dahil sa mga insidente ng mudslides at pagbaha noong 2008 at 2011. Nagdulot ito ng takot sa mga residente sa mga kalapit na barangay na nasa mababang bahagi ng bundok. Orihinal itong proyekto ng Gen V Development Corporation hanggang sa inilipat ang pamamahala sa 8990 HDC noong 2019 kung saan naging industry partner si Slater. Ang pagpapatayo ay isinagawa sa gitna ng pandemya. Matatandaan na noong August 2023, unang ipinakilala ni Slater sa publiko ang proyektong ito sa pamamagitan ng isang architectural showcase. Inilarawan niya ito bilang Banaue Rice Terraces inspired. Layunin umano ng disenyo na maging harmonious with nature. Sa plano, magkakaroon ng 146 residential units lamang, isang low-density development na nakatuon sa mga high-end buyers. Ang disenyo ay may cascading terraces, glass facades at mga landscape greenery upang maipakita ang eco-luxury concept. Slater addressed concerns about the Rise at Monterrazas. Mula nang ipakita ni Slater ang proyekto sa publiko, umani ito ng papuri para sa innovative design. Ngunit kasabay nito ay malawak na batikos mula sa mga environmentalists at ordinaryong mamamayan. Ayon sa ilang eksperto sa architecture at engineering, ang lokasyon ng proyekto ay delikado dahil sa slope cutting o pagtatabas ng bundok para magtayo ng mga gusali.
Isa sa mga pinuna ng mga eksperto ay ang tinatawag na topographic amplification, kung saan mas malakas ang epekto ng hangin at pag-uga ng lupa sa mga estrukturang nakatayo sa gilid ng bundok. Ang pag-aalala ay nakaugat sa karanasan ng Cebu sa pagbaha noong dumaan si Typhoon Odette noong 2021. Kaugnay nito, sa isang panayam noon sa tinatawag niyang Passion Project, sinabi ni Slater na alam niya ang negatibong reaksyon ng publiko at binigyang diin na hindi niya ilalagay ang pangalan o mukha sa isang proyekto kung hindi siya naniniwala dito. Depensa niya, ang terracing style ay matagal nang ginagamit sa Pilipinas at sa ibang bansa. Tinanggihan din ni Slater ang posibilidad na magdulot ang proyekto ng pagbaha sa paligid sa hinaharap. Ayon sa kanya, isinagawa ang pag-aaral gamit ang historical rain data at rain density. Magkakaroon ng rainwater tank at detention pond ang property upang pansamantalang hawakan ang malaking dami ng ulan at maiwasan ang biglaang pagbaha. Bukod dito, ang nakolektang tubig ulan ay gagamitin din para sa pagdidilig ng mga halaman sa paligid ng proyekto. Binigyan din ni Slater ng katiyakan ang publiko na nakakuha na ang proyekto ng Environmental Compliance Certificate mula sa DENR-EMB na kinakailangan para sa mga proyektong maaaring magdulot ng malaking epekto sa kapaligiran. Sinabi niya na ang layunin ng kanilang ginagawa ay makinig sa publiko, magbigay ng mga update habang nagpapatuloy ang proyekto at tiyaking may ganap na transparency. Idinagdag ni Slater na pinapahalagahan nila ang lahat ng mga concerns ng publiko at patuloy silang makikinig. Sa kabila ng mga puna at pangamba, isinailalim ng team ni Slater ang The Rise at Monterrazas sa Verde Certification ng Philippine Green Building Council at nakipagkonsulta rin sa United Architects of the Philippines upang matugunan ang mga environmental concerns. Bukod dito, nakatanggap ang The Rise at Monterrazas ng Jury Award sa kategoryang Multi-Unit Housing sa 12 Architizer A+ Awards noong 2024 bilang pagkilala sa disenyo at inobasyon ng proyekto. Netizens link Cebu flooding to Slater's Monterrazas project. Kontrobersyal ngayon si Slater matapos ang kalunos-lunos na sinapit ng lalawigan ng Cebu dahil sa pananalasa ng Typhoon Tino na nagdulot ng pagbaha sa maraming bahagi ng nasabing lalawigan. Sinisisi siya ng ilang netizens at tinukoy ang patuloy na konstruksyon ng Monterrazas de Cebu ang dahilan ng matinding pagbaha. Bilang resulta, lumalakas ang panawagan ng publiko sa social media para sa pananagutan at solusyon sa pinsalang dulot ng pagbaha. Binanggit nila na simula nang magsimula ang konstruksyon ng Monterrazas noong 2007, unti-unti nagsimulang bumaha sa Guadalupe at nitong nakaraang linggo, lalo pa itong lumala.
Isa naman sa top tweets ukol dito ay galing sa abogadong si Jesus Falcis. Kalakip ng tweet niya ang isang video kung saan makikita ang construction site ng The Rise at Monterrazas. Ayon kay Attorney Falcis, malinaw na makikita na nagpapatuloy pa rin ang konstruksyon at patuloy na kinakalbo ang bundok. Ginamit niya ang linya mula sa kanta na They Paved Paradise to Put Up a Parking Lot bilang paglalarawan na nasisira ang likas na kagandahan ng lugar para sa proyekto. Viral naman sa Facebook ang post ng lawyer na si Wilfredo Garrido na may titulong Cebu City Reaping the Whirlwind. Sa post ni Attorney Garrido ay itinuro niya ang The Rise at Monterrazas bilang isa sa mga naging dahilan ng pagbaha sa Cebu. Sinisi rin niya ang mga namumuno sa Cebu City dahil pinayagan umano nila ang proyekto ni Slater. At dahil daw sa mga permit mula sa Cebu City officials at sa DENR ay lagi nang babahaan ang lalawigan. Samantalang si Albie Casiño ay hindi din pinalampas ang nangyayari ngayon at direktang kinall out si Slater na sa pananahimik nito sa gitna ng pinsalang naidulot umano ng proyekto niya sa Cebu. Sa Instagram story ni Albie nitong Biyernes, November 7, hinihingan niya ng komento si Slater para ipaliwanag ang panig nito, kalakip ang isang ulat ng ABS-CBN News tungkol sa sinabi ni Slater sa kanyang proyektong Monterrazas de Cebu. Ayon sa ibinahaging screenshot ni Albie, tinanong niya si Slater tungkol sa mga pangyayari. Binanggit na marami ang nagbabala tungkol dito simula pa noong nakalipas na 115 weeks at tila tama ang kanilang hula. Sa hiwalay na IG story, ipinahayag ni Albie na dapat ay nakikinig si Slater sa mga feedback, ngunit napansin niyang tahimik ito sa kasalukuyan. DENR probes Slater's Monterrazas de Cebu project. Matapos rumagasa ang bagyong Tino na nagdulot ng matinding pagbaha na ikinamatay ng mahigit 100 katao, bumuo ang DENR ng multi-stakeholder team para imbestigahan at inspeksyonin ang Monterrazas de Cebu project ni Slater. Ayon sa pahayag ng DENR nitong Biyernes, binubuo ang investigasyon ng isang assessment team ng mga technical experts mula sa Central Visayas Office at iba pang unit ng rehiyon, kabilang ang Environmental Management Bureau, Mines and Geosciences Bureau, Provincial Environment and Natural Resources Office ng Cebu, at ang lokal na pamahalaan ng lalawigan upang suriin kung may paglabag sa Environmental Compliance Certificate ng proyekto. Sinusuri ng grupo ang drainage at slope protection systems ng proyekto, katatagan ng lupa at posibleng epekto ng erosion, siltation o bara sa kalapit na waterways. Tinitingnan din nila ang mga pagbabago sa natural na landform at ang lapit nito sa timberland areas. Iniutos ng DENR sa mga proponent ng proyekto na isumite ang kanilang engineering, geological at geohazard assessment para ma-verify ng technical team. Binigyang diin ng ahensya na maaaring magpatupad sila ng parusa, kabilang ang suspensyon ng proyekto o legal na aksyon kung mapapatunayang may paglabag sa environmental laws o ECC conditions. Ayon sa DENR, nanatili silang committed sa balanseng pag-unlad at proteksyon ng kalikasan At magbibigay sila ng update sa publiko kapag natapos na ang technical evaluation. Sa kasalukuyan, wala pang opisyal na pahayag si Slater tungkol sa pinakabagong kontrobersyang ito. Gayunpaman, tiyak na alam na alam niya ang kaliwa't kanang batikos, hindi lang sa kanya, kundi damay din ang maging sa misis niyang si Kryz Uy. Ang mag-asawa ay naglimit ng comments sa kanilang social media accounts. At sa gitna ng pananahimik, pinagpipiestahan din ngayon ang larawan nila Slater at Kryz matapos mamataang nasa airport na tila ba naka-vacation mode at tinatakasan ng issue.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!